Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, uh, isi-share ko lang sa inyo guys kung ano na yung mga ginagawa ko kasi uh, matagal-tagal din ako guys na hindi active sa ano. Minsan na lang ako nag-upload ng mga videos sa aking YouTube channel. So ngayon isi-share ko lang guys kung ano na yung mga pinaggagawa ko. So uh, ngayon guys, uh, nag-ano ako, nag-aral ako ng caregiver dito sa ano sa Europe kasi ang tagal ko guys na ano nag uh, nagtrabaho sa pabrika ng kandila, mga eleven years din yon. Tapos uh, gusto ko namang mag-try ng ano ng panibago. So naisipan kong mag-aral ng caregiver kasi madali lang siya. Ayan, at saka ito talaga yung gusto kong gawin dati mula nung ano pumunta ako dito. Niisip ko na ito talaga yung gusto kong gawin. Kaso lang, nung nakatapos kasi ako ng Pro School, so hindi pa ako masyadong ano sa Danish. So natakot ako kasi ano sa, ano talaga guys, mahirap yung ano nila, yung language nila. So kailangan mo talagang aralin. So nagtrabaho muna ako sa ano sa pabrika ng eleven years. So nag-ano na nagsawa na rin ako doon kasi sa tagal ba naman, 'di ba? So nagtry ako na mag-ano na mag-aral ng caregiver. So ito, nag-start ako ng nung ano nung August eighteen. So madali lang naman to guys, ano lang naman, uh, ilang matatapos na ako ng ano uh, March twenty twenty-five, o di ba? So ang ikinaganda lang din dito ay habang ikaw ay nag-aaral, may makukuha kang parang sahod na ano habang nag-aaral ka, may, may makukuha kang sahod, o di ba? Hindi kagaya na ano na gagastos ka talaga. Hindi kasi kagaya sa school, nagpo-provide sila ng ano. Dito dito na ano yung mga lessons namin, dito namin makikita. Tapos yung mga yung schedule namin nakalagay dito. So kailangan ano ka talaga, uh, chine-check mo kung ano yung mga gagawin nyo bukas, yung lessons nyo bukas, kailangan i-check mo sa ano. At saka dito na rin nakalagay yung mga babasahin mo sa libro kasi may libro din guys. Um, mga kagaya nito. So, kailangan nakalagay talaga doon. So, kailangan babasahin mo kasi yung teacher, hindi sila nag-aano na O ito, babasahin nyo to from page one to, to hanggang saang page. Hindi sila nagaganyan kasi may schedule na nakalagay na doon. At nakalagay na rin doon yung mga kailangan nyong basahin. Tapos may mga may mga tanong na sasagutan. Ayan. Yun yung ano. Yung teacher, hindi na sila yung kagaya sa Pilipinas na mag-ano ka na ito, kailangan nyo itong basahin, ganito, ganyan. Wala na guys. Kasi nakalagay na sa schedule namin, nandito na siya lahat. So, responsibilidad mo ng anuhin, um, aralin yung mga nakalagay dyan para sa kinabukasan, example, ng mga leksyon nyo. Ayan. So, yun nga, ang, ang advantage lang ay makakakuha ka ng sahod. Ayan, habang ikaw ay nag-aaral. Tapos, um, bawal na bawal guys na ano, umabsent na hindi naman talaga ano, kailangan. So, kasi nga, uh, ang ano nila, habang nag-aaral ka, may sweldo ka eh. So, kung a-absent ka na hindi naman, ano, hindi naman importante na ano, na kunyari tinamad ka lang, so ayaw mong pumasok, hindi po pwede yun. So, kailangan kang kausapin ng ano, may in charge din kayo kasi dyan kung bakit, kung mag-absent ka, may meron kang kukontakin bakit, kung anong dahilan, bakit ka nag-absent, sa mga ganyan. At saka kung ano, panay-panay na yung absent mo, so may chance na tatanggalin ka sa ano, sayang 'di ba kung naumpisahan mo na, tapos tatamad-tamad kang mag-aral, so may chance na tatanggalin ka. Kasi hindi basta-basta guys na makapasok, hindi kagaya sa Pinas na sabihin mo mag-aral ka ng caregiver, so ano na, mag-e-enroll ka lang, ganyan-ganyan. So dito kasi hindi pwede kasi meron silang ano, meron silang tinitingnan kung qualified ka ba o hindi. Ayan. So kung hindi ka man qualified, uh, inaano nila na kunyari wala kang ano, uh, mathematics o di kaya English. So inaano nila na mag-aral ka muna ng ganyan, mathematics at saka English bago ka makapag-start ng ano, pag-aaral. Ayan, pagdating doon sa ano, absent, kung ano, kung panay-panay na yung absent mo, um, yun nga sinasabi ko na may posibilidad na matanggal ka. Yun nga sa ano, sa ngayon sa kaklase namin, um, panay siya ano, panay late, dumadating siya sa school ng late, tapos um, panay din siya absent, tapos pag nasa school siya, yung ginagawa niya, parang ano lang siya, parang may May sariling mundo siya, hindi siya nag-ano, hindi siya nakipag-communicate sa mga kaklase namin. So panay, nag-aano lang siya, nagdo-drawing. Ayan. Tapos pagpausa, yung ko hindi ko alam kung anong ginagawa. Tinanong ko nga yung ano niya eh, yung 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 katabi niya kasi Danish yung katabi niya eh. Tapos tinanong ko ano anong ginagawa niya kasi naanuhan ko talaga, napansin ko lang ba na napansin ko na hindi sila nag-uusap. So ang sabi nung ano, sabi nung isa, nagtat nag-ano lang daw, nagdo-drawing pag habang nasa ano, nasa classroom kami. Tapos yun, um, kinausap na siya nung in charge nung ano, yung mga nag, yung may in charge doon eh, pag panay na yung absent mo. So, kakausapin ka kung bakit. Ayun, um, kinausap siya. Tapos, nalaman na lang namin na ano na siya, uh, kinick out. Kasi nga, pana, ang daming absent. Nag-start lang kami nung August, tapos ang dami na niyang absent. So, kinick out siya sa school. Pero ang ano naman kasi dito, once na pag wala kang trabaho, may matatanggap ka na tulong mula sa government. Yun na yata yung ano nila kasi yung gusto nila na tatanggap lang sila ng tulong. Hindi naman po pwede kasi yung ano, yung government, inaano sila na kailangan maghanap sila ng trabaho. Kasi yung tulong may limit. Dati ata four years, tapos ngayon nagiging two years na lang. So sa loob ng two years, kahit magstay sila sa bahay, meron yun silang matatanggap, yung mga Danish. Pero yung kagaya sa amin ng mga ano, mga galing sa ibang ano, hindi, wala kaming matatanggap pag wala kaming trabaho. Pag wala kaming ano dito, pag hindi kami magtrabaho, nga nga, o diba? Kailangan, so kailangan magsipag ka talaga. Kung masipag ka guys, um, mal- malaki yung kikitain mo dito. Ayan. So, ang, ang mga ano kasi, yung mga kalahi kasi nila, tatamad-tamad, lalo na yung iba na isipin nila na may matatanggap naman sila. So, ayaw nila magtrabaho. Ayan. So, pag uh, nat, na, natapos na yung ano nila, yung kunyari yung two years nila na ano, so kailangan na talaga nilang maghanap. Tapos yung iba, wala talaga, hindi talaga nagtatagal. Ayan. Um, ayun, um, yun lang nalaman namin nung nakaraan na na-kick out yung kaklase namin. Kaya pala hindi na talaga namin nakikita kasi na-kick out na pala. So, Ayan, kung mag-aral ka dito guys, meron ka kasing ano, matatanggap na monthly na ano. So, kailangan pag mag-aral ka, sipagan mo na. Kasi ano, um, di ka naman nila pinapabayaan, may suporta ka naman na natatanggap. Ayan, mga ganyan. Tapos may mga meeting-meeting pa yan kung sasabihin mo kung ano yung problema mo sa school. So, gagawa nila yan ng paraan. Yun lang yung ikinaganda. So, ayan, sinare ko lang guys yung ano, yung ginagawa ko ngayon. Ayan, kasi simulat noon pa man, uh, ito na, ito talaga yung gusto ko na ano. Kaso lang natagalan lang kasi natakot ako. Hindi pa kasi kabisado yung ano, yung language nila. So, so ngayon, uh, medyo kampante na ako kasi makapag-communicate naman na ako sa mga matatanda. So, try kong ano. Ay, kinaganda lang dito guys sa ano, sa um, pagiging caregiver dito is hindi ka talaga magtatrabaho ng buong isang linggo. Kunyari may ano, may may pasok ka ng Sabado at Linggo. So, Lunes o di kaya Martes, may free ka. Hindi talaga buong linggo magtatrabaho ka. O di ba? Tapos yung pasok seven to seven to three. Tapos yung iba seven to mag-start ka ng seven o'clock to one. Tapos may pang ano, may panggabi na ano mga ayan, may panggabi tapos may pang madaling araw. Ayan. Yung, yung ang ikinaganda. Tapos kung magtrabaho ka pa ng ano, yung eleven to seven, ang laki ng kikitain mo guys. Tapos pag magpanggabi ka, mag-start ka rin ng ano, ng two thirty ba or three, three o'clock, tapos hanggang eleven. So malaki na yung kikitain mo doon. So yun lang yung advantage ng pagiging caregiver dito sa ano. Ayan. Um, ayan lang po, sinare ko lang yung aking mga ginagawa ngayon. Kaya hindi ako masyadong active sa ano, sa YouTube. Ayan. Ayan lang po. Maraming maraming salamat guys. Sana po nag-enjoy po kayo sa video ito. Ayan. God bless us all. Bye-bye.